Ayan mga padi, Spacewagon natin. Ayan. Uh, nag-overheat yung sasakyan nila bossing. Ayan o, tingnan nyo naman. O, kalawang, hits. Diba mga padi? Ayan, kasi tubig lang yung laman nung ano eh, radiator nila madam. So yan ang iiwasan nyo mga padi ha. Kaya kung walang pangkulan, pwede tayo mag-distill sa mga ganito mga padi. So yung flashing natin itong kanyang radiator, tingnan natin kung kakayanin pa. Wala pang budget sila madam. Ayan. Ayan mga padi, may tama yung water jacket dito sa Spacewagon nila bossing. Ayan oh. Ayan oh. Sumisirit. Ayan oh. Kaya meron din siya ngayon oh, traces ng kalawang doon. Ayan oh. Ayan oh, gumagapang. Ayan oh. Ayan. Sirit na ngayon mga padi. Ay, nako po. Kaya pala.